Umabot na sa 34 ang patay dahil sa masamang panahon ayon sa Philippine National Police. Hindi pa kasama riyan ang dalawang bangkay na natagpuan sa tabing ilog sa Quezon City. Nasa frontline ng balitang yan si Hannibal Talete.
Nakadapa at walang saplot ang bangkay ng isang babaeng natagpuan kahapon sa tabing ilog sa Barangay Apolonio Samson sa Quezon City. Nakita yan ng tauhan ng barangay na magronda matapos humupa ang baha. Ilang oras ang nakalipas, natagpuan din malapit sa lugar ang bangkay ng isa namang lalaking palutang-lutang. Wala rin siyang suot pang ibaba. Ayon sa barangay, hindi nila residente ang mga bangkay.
Parang may mga gasgas rin siya siguro dahil sa pagkakaagos niya sa ilog eh. Naanod lang yun, sir, doon sa amin.
Hindi pa malinaw kung ang mga biktima ay sadyang pinatay o namatay sa kasagsagan ng masamang panahon. Samantala, sa pag-iikot ng News 5 sa Barangay Apolonio Samson, kita ang ilang sasakyang nakatiwangwang matapos anurin ng baha. Gaya ng AUV na ito na nakapatong sa kotse. Tumagilid naman ang isang closed van. Marami rin ang tambak na basura. Kaya ang mga residente abala sa paglilinis. Ang ilang residente, itinapon na ang appliances na nalubog ng tubig.
Maraming ligpitin, tapos yun, puro tapon. <laughs> Tapos yung mga appliances, syempre pag nasira, wala na, hindi na mapapakinabangan.
Tatagalan po bago makabili uli. Eh, sabay-sabay nasira eh.
Umabot sa mahigit 2,000 pamilya ang naapektuhan ng pagbaha sa naturang barangay. Nagbabalita mula sa frontline, Hannibal Talete, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.